Hmm, sasay ko yung yung pinainit.
Hello mga idol, kain tayo.
Konti na lang. Pero ayoko kainin.
Kain tayo mga idol.
Kasi ang lamig.
Sarap. Paborito kong ulam, tokwa, hotdog, tsaka siomay. Ulam namin siomay, galing pa ng S M yan mga idol. Sarap. Hmm. Kain mga idol. Yun lang po. <laughs> Icon ko na po yan mga idol. Yun lang po. Kain po tayo.
Teka na!
Salamat. Bye-bye!